Yan, may lumubog na. Tinama ho ng gulong dito sa amin. Ayun, oh. Naglubog yung mga katutubo, ka, katutubo nating ano, tinama ng alon. Ayun, oh, yun, yun, yun. So, liman sakay nung motor. Naglubog. Papunta akong kanluran sana yan. Yan, yan, pag ganyan. Ay, layo niya, no? So, ayan. Sumubok lumabas. Ayan, lumubog na. Oh. So, ayan, balata ako natin. Ating tulungan. So guys, hintayin lang natin makatabi ito. Tutulungan natin. Ito yung kasama natin magbabangka na uuwi daw ng Maranao sa kanluran. Ayan, naglubog. Tinama na malaking alon. So, eh, may malakas ang agos din. So, hintayin na natin dito makatabi. So, safe naman siguro. Ayan, sa lalaki ng alon dito sa amin. Oh. Sumubok pa rin silang lumabas kahit malaki ang alon. Ayan, may gulong talaga sa amin. So, ayan. Hintayin lang natin makatabi-tabi ng kaunti. Tulungan natin. So, may kasama palang bata ho. Ah, matanda.
Duwa pa ang uso ng
May tama po yung isa. Tapos yung isang lalaki ayun pa, hindi makatabi. Lakas ho ng agos. Asa na? Ayun. Malayo pa. Na nakaway na. Kinikising na ata yung isa. Naku ko, yung isa nasa laot pa. Nakaway na yung isa eh. Pagod na yun.
Tama matanda yo.
Ah?
Tama matanda. Sa mukha. Ano ka nangyari sa inyo
Pare, tawan. Ah, pasag mo kay tatay. Kuha natin. Pare, patawag, patawag ng kwan.
Hospital, oh.
Yung isa pa, di makatabi. Nasa na? Naku, nawala na yung isa. Yan. Wala, aksidente talaga. Yeah, oy, unahin nyo diyan. Dito. Tataas yan. Yung isa oh. Ay, layo na ng isa oh. Lakas pa oh ng agos. Ayun, palaut na ng palaut pare, ayun oh. Ay, timbula na. Alam na malaki ang gulong, lumabas pa yan. Wasak. Wasak yung bangka. Kuwale, kuwale. Durog. Pagtulong-tulungan. Malaot na yung isa oh. Meron na.
Wala ba accident?
Ayun, ayun na isa. Tulungan na natin to guys. Ayun, malaot na yung isa. Ay, durog ang bangka. Kawawa naman oh. Kawawa naman. Yan, daming tao. Ayan. Yan. Alam niyo malakas na, ba't lumabas pa? Durog ang bangka, kawawa ang bangka oh. Ah.
Ano ba, may sao?
May pundo nga, hindi kayo makakakulong yan.
Oh, may pundo. Ah. O yan. Okay, ari, ari.
Wala, kailangan
Isa, mamaya. So ayan, durog.
Oh, dali na ito.
Oh, dali na doon. Durog. So ito naman ating pupuntahan, yung isa, hinihila. Nagdala ng lubid, tagbayanihan na. Para makuha yung isa, nasa laot pa. So tutulungan natin. So nawala na ng malay guys yung kwan, yung pero nakuha na. Yung isa. Nawala na ng malay. Hila, hila, hila! Nawala na ng malay sa pagod siguro. Eh, hila, hila. So yan. Nagbabaya niya na, nakuha na po.
Wala na rin malay yan!
Wala na rin malay ito. Nalagot pa. Hila, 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 hila!
Wala, wala nang malay yan eh!
Hila, hila, hila! Dali!
Tawag niya ni wala nang malay yun.
Wala na, wala na. Woo!
Pinulikat, pinulikat. Pinulikat siya, pinulikat na.
Oh, wala na lubid, wala na. Wala na, wala nang malay itong isa. Woo! Yan sasabi, huwag na muna sana lumaba. Lumabas, ang lalaki ng gulong, oh. Woo! Kaya pa, okay pa, okay pa. Okay pa yan. Woo! Salubungin, salubungin na.
Malakas ang agos.
Salubungin, tali, lubid pa. Lubid pa, lubid, mahirapan pa.
Lubid, malakas ang agos.
Wala, dulo, dulo, dulo.
Parang lang ka.
Woo! Tabi muna mga bata, tabi. Oh, puta, bata pa pala. Oh, ano ba yan?
Iisig yata.
Kaya pa, pare?
Ate.
Uh, yan. Nakawak, nakawak. Napagod na. Dapa, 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 dapa. Dapa nyo, dapa nyo. Al
Ayan.
kaya, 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 pare. Pagod na sa pagod.
Wala na naman yan. Ako na ipasari, baka umampas sa amin.
O, yan ang tatama talaga. Oh, tayo malalaki ang alon, no? Ayos ba, pare?
Ayos. Kaya pa.
Pare?
Buhay, nakakapura-pura pang matay. Pahingay na.
Huwag pa yun, napagod na. Yan. Nanguha pa ng gamit?
Kakano rin siya.
Hindi, pumunta nga doon, nanlimot.
Kakalakas na ulit siya ngayon. Nakalap na ako ng ano. Ano yan?
Pero hindi na kayo ng tubig, ano? Nag na kuha ka agad, ano?
Mautas ito. Ay kung walang Mga lasing naman pati.
Nang, nanguha pa ng gamit eh. Sa ospital. So yan, dinaanan natin sa kawa.
Yan nakatuka.
Kawayang tulay. Lalay, lalay ha.
Natala ang lakad.
Kawayan yan, baka mabuslot. Malalo tayo makuhan. Diretso na sa bayan, wala pa rin malay.